Para sa mga taong judgmental, bago ka manghusga ng ibang tao, tingnan mo muna ang sarili mo, ano bang kulang sa'yo? Ang dali magturo eh, pero ang tanong, perpekto ka ba? Lahat naman tayo nagkakamali, isa ka na doon. Bahagi yan ng pagkatao mo. Imbis na magmadali ka sa pagpuna sa kinikilos ng iba, subukan mo munang intindihin ano ba ang pinagdadaanan at ano ba ang nararamdaman nila. Itrato mo ang ibang tao ng kung ano ang gusto nilang itrato rin sa'yo. Lahat ng bibitawan mong salita laban sa ibang tao ay doble ng balik sa pagkatao mo. Tandaan mo, ang panghuhusga ay madalas na nagsasabi ng higit pa tungkol sa taong nanghuhusga kaysa sa taong hinuhusgahan niya. Kaya bago ka pumuna, manalamin ka muna at tanungin mo ang sarili mo, perpekto ka ba talaga? Bago mo husgahan ng isang tao, mag-isip-isip ka muna. Stop judging others. Look inside yourself and improve.